Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang panayam kay Ogie Diaz, kinumpirma ni Sugar Mercado na nagkaroon siya ng relasyon kay Willie Revillame sa loob ng pitong taon. Dati niyang iniiwasan ang tanong na ito, ngunit ngayon ay diretsahan niya nang inamin na minahal niya ng lubos ang T V host. Ayon kay Sugar, hindi niya agad ito inamin noon dahil pribadong tao si Willie at ayaw niyang siya lang ang umamin. Gayunpaman, tiniyak niyang minahal din siya ni Willie, lalo na ang kanyang dalawang anak, na naging malapit sa T V host. Matagal na silang walang komunikasyon, lalo na ngayong abala si Willie sa kanyang kandidatura bilang senador.
Ano ba talaga ang real status nyo noon ni Willie Revillame? Naging kayo ba for seven years?
Oo.
Mm-mm.
Mm.
So, hindi mo lang sure kung aamin yung isa?
Kasi alam mo naman siya, pribado siya masyado. And sabi ko nga, never ako nagsisi sa lahat na nangyari sa life ko. At aminado rin naman ako na minahal ko talaga yung tao.
Mm-hmm.
Nang sobra pa.
Minahal mo. Pero naramdaman mo ba na naibalik sa'yo yun? Minahal ka rin?
Oo naman.
Samantala, nakatuon na lamang si Sugar sa kanyang mga anak at wala nang planong pumasok sa panibagong relasyon. Naniniwala siyang mas mabuti nang unahin ang kanyang pamilya kaysa muling masaktan sa isang bagong relasyon. Sa ngayon, ang kanyang priority ay ang magandang kinabukasan ng kanyang mga anak. Ano sa tingin mo? May pag-asa kayang magkabalikan ng dalawa?